Ay kuya, kailan nag-start tong shop no? Tsaka anong palang pangalan niyo po muna?
Sa shop, sa Manila, nag-start ako 2018, but matagal na rin kaming merong shop dati pa.
First player, pasok tayo. Para simula na ang ating second game. House Motors versus Team Boss Mel.
That was 2004 hanggang 2010.
Boss Tom.
Then, I'm from Cebu kasi, so bumalik kami ng probinsya noong 2011. And then, bumalik naman ulit kami noong 2018. Pero si Ozzy, nag-start siya 1998 pa.
1998?
Yeah.
Anong name niyo po pala?
Zandro Fajardo.
Zandro?
Zandro Fajardo.
Zandro, Pardo.
Kaya Ozzy, it's original Zandro
First throw, kanina pupunta ang bola.
Zandro, okay.
Racing. Kasi nung time na yun, more on racing kasi, kaya yung karugtong is racing.
Okay, bola na. Team Boss Mel.
So, lahat ng design na to, ito, kunwari ito, kayo yung nakapag-isip ng mga ganitong design, gloves?
Team Boss Mel.
Actually, gloves naman is very common.
Didiskarte. Umatake, tabek, one point.
Oo.
Maraming gumagawa.
Bola ng House Motors.
Siguro sa panahon ngayon, wala nang original eh. Copy-paste na lahat. Pati sa computer, lahat-lahat. Siguro yung design, yes, sa amin yon.
House Motors, didiskarte. Pumilit.
But the gloves alone na nag-invento, hindi na tayo naka-invento.
Nabitawan ng bola, tumira. Pasok.
Siyempre, gumaya na lang din tayo ng mga gloves sa ibang ano.
Bola ng Team Boss Mel.
O usually, design sa atin.
Same.
Ganun naman talaga eh.
Kick.
Totoo.
Ikot.
So, yung mga
Pangit kasi kung sabihin ko na ako ang nag-invento niyan, hindi totoo yun, di ba?
1 point para sa Team Boss Mel. Change player.
hindi ito. Tama. Yung starting price na to, nasa magkano?
Team Boss Mel.
Original price nito is nasa 1,100. Medyo pricey siya kasi alam mo naman sa atin sa Pilipinas yung cost of production compared mo sa ibang bansa like China is very cheap talaga.
Pumilit ulit. Libreng two. Hirit na lang. Foul. Oh. Maybe. Personal foul. Personal foul para sa Team Boss
So ngayon, sinisale natin ng 500 pesos.
Team Boss Mel.
Kung kaya ko pang ibaba to, well, tingnan ko bukas para matry din ng iba ng produkto natin.
Didiskarte. 7 seconds to shoot. Libre. 1 point again. Change player.
Medyo ano siya, pero sa pagkakano ko pa lang, oh, ang tibay niya, di ba?
Oh,
Ang ganda yung ano niya. Tapos ito, nakakapag touchscreen to sa mga cellphones.
okay, that's good question. Hindi ko ina-allow yan kasi ako nagmumotor.
Oo.
Bakit hindi ko ina-allow yan? Kasi hindi siya safe. For sure, kung pwede mo touch sa screen mo, nagra-ride ka, marami ako nakikita sa kalsada yan na nagsi-cellphone.
House Motors bibili sa ilalim, umikot, pumeke. Pusa atake, basket.
So, para sa akin is hindi safe yon. Mas the best pa rin na mag-stop ka, tanggalin mo, saka mag-text or magtatawag ka.
2.
Yun ang pinaka the best.
Tama.
For me, yes.
So, yun talaga naka-stick kayo. Okay.
Bola ng Team Boss Mel.
Ito yung ano,
Kasi ano ka eh, parang ang tawag niyan sa Tagalog, matintal ka eh, parang na
2. Pull up jumper. 1 point. Change player.
nadidistract.
o madidistract ka or gusto mong mag-text kasi kaya nung gloves mo.
Substitution.
Di ba?
Team Boss Mel. Pull up
So parang gano'n.
Pero hindi mo naisip na baka yung mga katulad mo, endurance, hindi mo naisip na baka yung ibang tao na mga gano'n na hindi naman masyadong cellphone, titingin lang sa map, gaganyan lang saglit.
jumper again. Ayun, sablay. House Motors, didiskarte. Babawi. Uy, gumanda ng pull up. Wala.
Well, di, mahirap eh.
Hindi mo naisip talaga.
Kasi maraming nadisgrasya sa
Team Boss Mel.
Dito sa Manila.
mabagal na simpleng ano lang, nag-unbutton or nag-ayos lang ng button ng jacket niya, na disgrasya, namatay.
Dribbling the ball. Lusot. Ang ganda ng galaw. 1 point para sa Team Boss Mel. Fake player. Subdivision.
Ganon kasimple.
Team Boss Mel. Dribbling the ball.
Lalo na pag, simple, hindi ka nakatingin sa kalsada eh.
Ooh, sablay, yun lang. Hindi masyado nagalaw.
Mm.
Nakatingin ka doon sa cellphone mo habang tumatakbo.
Mm.
Mas delikado yun, bro.
Time remaining, 7
Ay.
Yun yung pananaw ko.
minutes, 20 seconds. Official score,
Tingin po kay ma'am?
<laughs> Di
Sige.
4-1 in favor of Team
ba?
Oo.
Boss Mel. House Motors, basket.
So ito, yung mga ganito mo, ito nakita ko sa dun eh.
Grabe, sinawsaw pa.
Yung mga ganito nyo kuya, nasa magkano po? Sir Sandro.
House Motors, pull up jumper, wala.
Original price niya is 1.6. Tapos less 600 pesos for ano. Tsaka maraming kulay yan. And every flannel may pangalan, nakapangalan sa
Oo nga eh.
Ruby,
mga heritage place.
OZ.
sablay. Bola lang, House Motors.
Hindi kayo may mga tawag dito, may mga pumirma ng kontrata sa inyo, tapos nilalagyan nyo ng pangalan nila.
House Motors, didiskarte. Umikot.
Kunwari,
OEM.
Nabitawan ng bola.
oo,
7 seconds to shoot.
OEM ang tawag nun.
OEM.
Pwede. Pwede kami gumawa.
Mm.
Nabunggo. 3 seconds to shoot.
Galing ah.
Binato! Sablay nga lang.
OZ talaga. Nice. So yung mga jacket ninyo kuya, mga ganito, gear, nasa magkano?
Time remaining, 6 minutes, 35 seconds.
Mga protection.
Ruby bumunggo.
Presyo nito, original price nito nasa mga 2,900 plus.
Sasakay na, wala. Rebound ng House Motors.
Mm.
Ngayon, 1.5 na lang. Tapos yung, oo, sa Moto Tiangge.
Dito sa Moto Tiangge.
Ito yung pinaka-basic na jacket namin, entry level namin.
House Motors, pull up jumper, sablay.
Entry
Ball
Pero padded na rin.
level to guys ah. Oo nga eh, may padded oh, hawak ko.
Kompletong pads yan.
Mm.
Chest, back, shoulder, tsaka elbow.
Team Boss Mel.
Yun.
Yun naman, ang original price niya nasa mga 4,000, 4,800, 800.
Dito sa tres, basket. 2 point.
Ah.
1.5 na lang.
Kauna-unang 2 points ngayong gabi.
Wow.
Ito naman is medyo high-end compared dito.
Ito na.
Then removable lahat ng mga pads.
Titira ulit si Ruby, basket, sablay.
Ito hindi siya removable.
Ay hindi, nakalagay na talaga.
Fix na.
Ano papasok.
Fix. Okay.
Yun, pwede mo siyang palitan ng, yes, hindi.
Yun removable. Ito, naka-fix na talaga. Okay.
Bumawi, sablay.
Pwede mo siyang palitan ng pads ng D30 or anong gustong level na palit mo, pwede siya.
Ah. So yun.
Pagod na ang dalawang player.
So sa mga pang travel bag tayo.
Ruby, umatake, tumira,
Ito.
Travel bag.
Ito, ito, ito.
1 point. Quick player.
Ito. Dito ako na ano eh.
Okay.
Na-amaze eh. Maliit lang saddle bag.
So actually, this bag is designed for enduro.
Team Boss Mel, umatake, nakalusot, foul, and one.
So enduro like CRF 150, CRL 250, yung mga PCX,
Bonus throw. Ay, wala palang bonus throw. Free throw lang pala. Team Boss Mel.
para doon talaga to.
Mm.
Kasi may parang foam siya dito na hindi siya didikit sa plastic or tambutso.
Sa kanya pumunta, lusot pa din. Jumper pa din.
And then meron din siyang snap Na metal.
Grabe. Tubing-tubig ang galawan.
Dito mag-hold yung metal sa plastic, yung fender sa likod.
Metal. Yung, okay.
Yes. So yun yung dalawa. Tapos i-adjust mo siya based on anong kalapad yung fender mo. So ito yung fender mo, yan dyan.
Oo.
So ito yung magla-lock.
Bali ito guys, bakal to.
Bakal to. Ilagyan ko lang na ano pa hindi magasgas.
Hindi siya ano. Tama.
Yun, tapos i-connect mo to sa foot pegs. Tapos ito sa upuan.
Sa paa. Tapos sa upuan.
Paghatak niya sa baba, hindi nagagalaw yun.
Tama. Ganda eh. So nasa magkano yung ganito nyo?
Nasa 4.9 pala to, sorry.
Naka ano ngayon?
Oh, 4.9. Tapos waterproof na rin siya. Pero hindi siya lahat waterproof. Yung main compartment lang niya.
May yung pambalot. May pambalot siya na pang waterproof.
Oh, pangbalot lang siya. Yan.
Oo, nice. In case na ano, no?
So, meron siyang naka-sandwich na plastic. Hindi talaga siya mabasa.
Yun.
So, yun.
Dito nyo pinapasok yung mga gamit mo, no?
Oo. Yung mga importante na mabasa. So, yun.
Tama. Power bank, cellphones,
Oh, tapos may tatak siya na OZ.
yung OZ. Zandro.
Racing. Original Zandro.
Yeah.
Yan. <laughs>
So, ayan. Ito, meron sila ngayon.
Tapos, gusto mong parang nasa top din, ito sa gilid, ito yung lagay mo sa gitna. Para mas marami yung bitbit. Yan ang dating niya.
Pang-adventure, guys.
Adventure or motocamp,
Dito ngayon, sa Moto Tiangge, 1,000 to, no?
waterproof na.
Tama?
800 na lang to.
Ah, ito 800.
Mas maliit to.
800 to, guys. Pag natapos na yung Moto Tiangge, nasa magkano na ulit?
Back to normal. Nasa 1.9.
1.9. So, mamaya siguro guys, i-upload ko agad to. Wala nang edit-edit.
<laughs>
Kaya, kung hanggat maaari, kuha na kayo ng ganito sa mga mahilig sa adventure, camping, ano pa,
Motocamp.
uuwi ng bahay, at maglilipat ng bahay. Pwedeng pwede to guys. Very useful. Saddle bag with ano na. Yan. Ito, may isa pa silang malaki, 1,000 lang to.
Oh, malaki.
800, 1,000. Ito yung ano niya. Yan. Waterproof na yan, parehas. Ito, mas malaki to, basta mas malaki. Yan. Kung gusto nyo, ganun. Eh, oh, pang kotse siguro to, no?
Di, ano siya, usually kasi nag-organize ako ng <clears throat> ride sa ibang bansa. So, pag nag-sign in ka, nag-package ka, kasama na yon. Package na siya. From gear bag, socks to gloves.
Lahat. Paano may isasakay dyan? Sa airplane.
Siyempre, sasakay ka ng eroplano. Oh, so, nandun na lahat ng gamit ko.
Oo, dyan na.
From boots, suit, jacket, helmet, kasya na dyan. Isang bag na lang.
Dapat pala yung mga rider, no? Mga international na lumalaban ng rider, ganyan ginagamit, no?
Yes.
Pwede rin sa mga racing, mga karera.
Laki, oh. Ah.
Lahat na gamit nila nandun na.
Galing. Tapos ito, sa inyo din to, no? OZ, no?
Seat cover din.
Yan.
Meron din kami seat cover for scooter.
Mga design din yan. Mix. Ay, sorry. May design. Seat cover. Ito yung jacket kanina na. Ito yung nakasale na one time, no?
Yes, kasi para ano na to, end collection na siya.
Tapos ito yung may fix. Ito yung naka-fix na. Dito pala. Doon pa ako tumitingin. Yan. So, yan. Oh, ano, guy? Sir, may invite nyo po yung mga ano, yung mga gusto mag-interest dito.
Oo, ano, pasyalan nyo kami sa shop namin or pwede nyo bisitahin sa website namin, ozracing/motolifestyle.com.
Ha?
So, lahat na produkto nandoon, pwede rin kayo mag-order doon. Pero pwede nyo rin bisitahin yung shop namin.
Sa yung shop ninyo?
Nasa ano, Paco, malapit sa Nagtahan. Sa may ano, sa may Quirino Avenue.
Nagtahan Bridge, Quirino Ave.
Oh.
Sige, OZ Plaza lang.
Ito na lang, Plaza Dilao. Malapit sa Plaza Dilao.
Sige, OZ Racing, makikita na rin pag sinearch niyo sa maps.
Oo, pag-scan nyo doon, nandiyan na lahat, yung pati yung address, at saka saan mabibili yung mga products.
Yan. Yan. Okay. Sige, ano ka. So, guys, yun lang muna ngayon. So, thank you, Sir Sandro.
Thank you, thank you, thank you.
Okay. So, see you later. Hanggang bukas pa to, guys, ha. Hanggang bukas. Kung trip niyo tong bag na to, puntahan ninyo. Okay? Sige.